Magandang gabi sa ating mga tagapakinig. Welcome dito sa Romansa Diaries at ngayong gabi, isang mainit at nakakapasong kwento ang tampok natin. Ihanda ang inyong mga sarili sa isang kwento ng pagnanasa, pang-aakit at init na nagmumula sa pagitan ng magkakapitbahay sa isang modernong kondo. Init ng Kondo. Magkakapitbahay na palaging nagkakasilipan. Part 1. Si Alexa ay isang dalagang bagong lipat sa isang high-rise condo sa lungsod. Ang kanyang katawan ay tila ginawa upang mapansin. Malapad at maayos ang balakang at kaakit-akit ang hugis ng kanyang dibdib. Kahit na simple lang ang suot niyang fitted blouse at short skirt, hindi mapigilan ni Mark, ang kapitbahay sa tapat, ang humanga. Araw-araw, palihim siyang sinusulyapan ni Mark mula sa kanyang bintana habang naglilinis si Alexa ng kanyang unit o nagbabasa sa sala. Hindi niya maalis ang tingin sa bawat galaw ni Alexa, kung paano naglalakad ang balakang niya o kung paano kumikilos ang dibdib niya habang inaayos ang kanyang buhok. Paano niya kaya napapansin na lagi ko siyang tinitingnan? Tanong ni Mark sa sarili habang hinihintay ang tamang pagkakataon na makausap siya. Isang gabi, nagpasya si Alexa na magbukas ng bintana para makahinga ng sariwang hangin. Nakita niya si Mark sa kanyang tapat, nakatitig sa kanya. Hindi niya maiwasang ngumiti at sa simpleng kilos na yon, nagkaroon ng kuryente sa pagitan nila. Kinabukasan, pareho silang nagkita sa elevator. Nagbiro si Mark at bahagyang napalapit sa kanya habang pinagmamasdan ang bawat detalye ng katawan ni Alexa. Pumayag ang kapaligiran. Ang init ng tinginan, ang unti-unting paglapit ay parang laro ng apoy at hangin. Napakainit ng gabi, hindi ba? Pabulong na sabi ni Alexa, kasabay ng mahinang ngiti. Hindi nagtagal, napansin ni Alexa ang pagdami ng mga sulyap ni Mark. Isang hapon, nagbihis siya ng mas kaakit-akit na damit. Isang bodycon dress na kulay pula na mas pinapatingkad ang hubog ng kanyang dibdib at balakang. Hindi nakatiis si Mark at humarap sa kanya sa hallway. Ang kanilang mata ay nagtagpo at parang may sinasabing hindi nila kailangan ng salita. Sa mga simpleng kilos, paglapit, pagngiti at bahagyang pag-abot ng kamay, ay naramdaman nila ang init ng isa't isa.
"Palagi kitang nakikita sa bintana at hindi ko maiwasang mapatingin," sabi ni Mark, halos bulong, ngunit puno ng intensyon. Mula noon, nagkaroon ng rutang palihim na tinginan sa bintana. Si Alexa ay sadyang nakakaakit. Minsan ay suot ang isang silky camisole, minsan naman ang crop top na ipinapakita ang kanyang curves. Si Mark ay unti-unting nasanay sa init na nararamdaman tuwing makikita niya si Alexa. Sa bawat silip, tila lumalapit sila ng kaunti, kahit hindi pa nagsasalita. Ang maliit na laro ng pang-aakit, paglapit sa bintana, pagdikit ng katawan sa frame, at maikling sulyap ay nagdudulot ng kakaibang kilig at init. "Palagi kang nakakaakit, Alexa," bulong ni Mark sa sarili habang pinagmamasdan ang bawat galaw niya. Isang gabi, umulan sa kondo. Si Alexa ay nakatayo sa bintana, nakatanaw sa labas habang basa ang buhok. Napansin ni Mark ang pagkakataon. Lumapit siya sa pinto ng unit ni Alexa, nagring, at nagulat siya nang buksan ni Alexa. Hindi nagtagal, nag-usap sila, pero halata ang tensyon. Ang bawat titig, bawat ngiti, ay puno ng hindi nasasabing damdamin. Pareho nilang naramdaman ang init, hindi lang mula sa katawan, kundi mula sa kuryenteng umiikot sa pagitan nila. Dahil sa init ng pakikipaglapit, hindi na nila napigilan ang sarili. Nag-amin si Alexa na matagal na rin siyang naaakit kay Mark, at si Mark naman ay hindi mapigilan ang sarili sa bawat galaw ni Alexa. Mula sa simpleng palihim na sulyap sa bintana, nagsimula ang mas madamdaming palitan ng tinginan at halakhak. Ang init ng gabi ay parang sumasabay sa init ng kanilang damdamin. Hindi nagtagal. Pareho silang nagpasya na magtagpo sa terrace ng kondo. Dito, sa ilalim ng buwan at malamig na hangin na nagbabalot sa kanila, nagkaroon ng pagkakataong mas mapalapit sa isa't isa. Ang bawat galaw, bawat haplos ng kamay sa balikat o sa braso, ay puno ng kilig. Hindi na nila kailangan ng salita. Ang init at tensyon sa paligid nila ay sapat na. Hinawakan ng lalaki ang malambot na buhok ng dalaga at inamoy ito. "Ang bango sa amoy mo palang, sobrang mas naakit na ako," wika nito sa babae. Ngiti lang ang sagot ng dalaga sa nasabi ng binata. Sunod na ginawa nito ay yumakap mula sa likod at nagdampian na ang kanilang mga katawan. Ramdam ang init sa pagitan ng dalawa at sa pagkakataong ito, wala nang makakapigil pa. Nagsimula ng paliguan ng halik ng binata ang magandang dalaga na nakatalikod sa kanya, mula sa leeg, pababa sa balikat.
Nalikot na din ang kamay niyang halatang sanay sa mga gantong eksena. Naglalaro ang kanyang mga daliri sa bawat parte at kurba sa katawan ni Alexa. Si Alexa naman ay napapapikit sa bawal gigil na kanyang nararamdaman, ngunit walang tutol. Ngunit bago pa mapunta sa next level ang ganap na ito, sabi ng binata, "Lipat tayo sa unit ko." Saglit na natahimik ang dalaga, pero agad ding tumango. Hudyat na alam niya na ang maaaring mangyari sa loob ng unit ng binata. Sa pagtatapos ng gabi, parehong nakangiti, nakaupo sa kama habang pinagmamasdan ang mga ilaw ng lungsod. Ang init ng kondo na nagsimula sa palihim na sulyap ay nauwi sa mas malalim na pang-unawa sa isa't isa. "Maraming salamat sa gabing ito," bulong ni Alexa at ngumiti kay Mark. "Walang anuman, Alexa. Siguro ito na ang simula ng ating kwento," sagot ni Mark, puno ng pangakong hindi mawawala ang init sa pagitan nila. At dito nagtatapos ang unang parte para sa ating maikling kwento, mga tagapakinig, na may halong init, lambing, at kaakit-akit na pangaakit. Sana'y nagustuhan ninyo ang ating tampok ngayong gabi. Huwag kalimutan ang share, like, at subscribe sa Romansa Diaries para sa mas marami pang kwentong puno ng init at pagnanasa.